Sa pagkawala ni Laura, sumiklab ang bagong digmaan. Isang makapangyarihang hukbo ang nagbanta sa Krotona, pinamumunuan ng malupit na si Heneral Osmalik. At ngayon, si Florante ang tanging pag-asa ng bayan.
Mga kasama, ang ating bayan ay nasa bingit ng kapahamakan. Hindi tayo papayag na agawin nila ang lupa.
Mabuhay si Florante!
Wasakin ang mga tarangkahan, walang sino man ang ititira. Tugo! Ang itinuturing pinakadakilang mandirigma ng Krotona. Tignan natin kung tama nga talaga ang sinasabi nila. Hindi pa tapos ang aking misyon. Kailangan ko pang hanapin si Laura.
Tapos ang isang madugong laban, handa na ba si Florante sa susunod niyang pakikipagsapalaran?